Isang magandang umaga po. Ang ulam po namin ngayon is malunggay po na malunggay na lalagyan po namin ng itlog. Wala po <laughs> kaming budget. So, yan na lang po yung budget namin. Malunggay, nag-ano po ako ng ito po yung malunggay namin. Bili ko lang po sa labas, 10. Tapos, kagabi, nag-ano po din ako ng itlog, dalawang piraso. Yun po. Gawin ko pong sabaw at saka lagyan ng malunggay. <clears throat> Yan po yung batang makulit. Tampo-tampo daw siya. Yung ko, pinagtatampo niya. Okay. Wala po kasi yung ano, kaya ito na lang po ulam namin. Umaga hanggang tanghali po to. Wala po kami pambili ng isda. Wala akong pambili ng manok. Ang kaya lang po ng bilhin is itlog. Char. Minsan-minsan lang po. <clears throat> Siguro sa isang linggo, isang beses o dalawang beses lang po kami mag-isda. Sa isang linggo, isang beses lang po magmanok. <clears throat> Minsan lagi lang po kami <clears throat> kain gulay. Lagyan lang po ng konting ano, sardinas. Pero ito po, gawin ko po sa sabaw. Malunggay. <clears throat> Hey guys! Ikaw daw ba? <laughs> Paano yung mukha mo? Ano, wala ka sa mood? Minsan nasa mood ka rin, no? Wala ka sa mood? Okay, bye-bye. Morning! Wala po siya sa mood. Minsan nasa mood, minsan wala. Minsan mayroon.
Ma, ano po? Gawa ko. Mawa ko.
Matuwad ka ron dyan. Sige.
Ang kayo na.
Ano po, yung niluto ko po kanina. Yung itlog po yan, ginisa ko po muna yung itlog. Yan po siya. Tapos, katapos ko po ginisa, ay una po nilagay ko po ng bawang tsaka sibuyas. Tapos, ilagay ko na po yung itlog. Inano ko po na. Nilagyan ko ng tubig at hintayin ko po lang siyang makulo. At ayun na po yung malunggay namin. So, yan ang po ulam namin ngayon. Oh! Ano ba yan? Sinabawang itlog with malunggay. Thank you very much.
Ayun po na ibon, oh. Ayun po ibon. Hindi ko po anong ibon po yan. Pag ganitong oras, gaganyan po siya nag-iingay. Hello mga guys, nandito po kami sa labas. Pasyal-pasyal lang. May aso. Yan. Pinapalabas ko po sila kasi di naman po maganda po ang panahon. Pag maganda po panahon, pinapalabas ko po sila. Papa. Ah, taas. So, may star. In case of emergency.
Pagtatalon ka din.
Hello! Ano yan? Good morning, guys. Good morning, guys. Sabihin mo na. Ayo, morning. Morning, guys.
Morning, guys.